So, good morning, good morning mga Lods. Ayan, for today's video, gagawa tayo ng seaweed na kinilaw. Dry seaweed or yung tuyong seaweed, pinatuyong seaweed. Isasalad natin or kinilaw. Ayan, gamit lamang ang mga ingredients na to. Ah, eh, ito ay dito sa Taiwan. Ayan. Ayan, sesame oil from Korea. Ayan, baka naman. At saka yung dumpling sauce. At saka yung black vinegar ng Taiwan. Ayan. Siyempre, huhugasan natin ito. Itong tuyong seaweed o dried seaweed. Pagkatuyo nito is, ang magiging itsura is makikita nyo mamaya. So, heto na guys yung hinugasan mga lods. Heto na yung itsura ng hinugasan nating seaweed, di ba? Lumaki na, ayan. So, ilalagay na natin yung mga pinaghalo-halo nating sangkap na pang sauce natin para sa salad na dried seaweed. So, heto na ngayon mga lods, nailagay na natin yung kanyang, kanyang sauce. Ayan. Ready to eat na to mga lods. Ready to eat na. Ayan. Napakasarap po niyan, mga lods. Bye-bye. Thank you always for watching.